Hi guys! It's me, Francois again. Nandito ako sa Staneemeehoi ngayon, kumakain. Ito yung restaurant na popular dito sa Bangkok. Dito sa taas, yung second floor, konti pa lang yung tao kasi umulan. Sa baba kasi medyo dami ng tao eh. Ito. Ayan. Tapos ngayon may guest sila sa baba. Ayan. Yung parang si Hulk. Ayan, ayan. Binidyohan nila. Ayan. May interview. Tapos yun yung ano down, yun yung night market na marami din kainan. Medyo umulan na ngayon dito sa Bangkok eh. Ayan. Ayan. Tapos dun, dyan sa Naru, Arudo, Urudo, kumakain ako dyan. Masarap yung ramen nila, mura lang. Ayan. Diba? Ang ganda dito. Ito yung popular dito sa Bangkok. Ayan. Pinupuntahan talaga to dito. Ito yung area niya dito. Pag pumupunta ako dito, mga pag nag-aangkas ako, nagmumotor ako, siguro fifty minutes to one hour ha. Ano yun, singit-singit na yung angkas na yun. Pero pag ma-, mga sa two hundred plus yun. Pero pag mag-taxi ka, pag mag-taxi ka, nasa ano, abutin mo two hundred plus din pag mag-grab ka. Pero Bolt yung palaging ginagamit ko kasi mas mura yung Bolt eh. Ayun o. May interview sila sa baba. Interview with the vampire. Ayun si Hulk. Laki ng katawan niya, pero parang may ano siya sa likod. Ano sa likod? Ah, nag-ano lang siya. Nagsuot lang pala siya ng ano. Ayan, na kunwari malaki yung katawan niya. Ayan. Ayan. Ito bata pa to. Ayan. Ayan. Mga turista talaga dito. Yung marami silang recruit ng mga bata. Si Bonjing. Ayan. Maraming customer dito, lalo na pag weekends. Ayan. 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 Sayang lang umulan. Sana hindi na uulan para mas man.
You how many ah?
Ayan, picture sila.
Two, okay.